Hello po mga kalaki, magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon po ay April 28, bukas April 29 na mga kalaki. Pero tumaya po ako ngayon ng mga 6-digit lucky numbers po. Ito po, ibibigay ko po sa inyo kung ano po yung mga tinayaan ko po ngayon. Pwede rin po itong tayaan bukas o pwede nyo pong ihabol ngayon. Okay, ito po yung mga 6-digit lucky numbers natin mga kalaki. Ihanda nyo na po, pwede po ito sa mga Lotto Pilipinas at Lotto Abroad mga kalaki. Ito po ay 6-digit na bagong sumada ngayon lang para po ngayon o kaya bukas, 3 days nyo pong aalagaan ito. Number 11, number 16, number 19, number 20, number 24, at number 42. Ayan po yung 6-digit lucky numbers natin mga kalaki. Pwede po yan sa lahat ng 6-digit games. At syempre po, <coughs> ano ba yan? Sa mga hihingi po ng 2-digit at 3-digit lucky numbers at 4-digit lucky numbers Pilipinas at abroad, lalong-lalo na po sa ating mga masusugid na mga followers dyan na nakatutok gabi-gabi. Re-replyan ko po ngayon kayo ngayon uli mga kalaki, katulad po kagabi. Basta po nakita po kung nag-share kayo ng mga video, nakita ko na naka-heart kayo, naka-follow kayo mga kalaki, re-replyan ko agad kayo sa messenger nyo. Basta po, sabihin nyo lang po sa akin mga kalaki kung ano ang birth month at birth year nyo po. Okay? Ang 2-digit lucky numbers at 3-digit lucky numbers na pamigay ko ngayon, makikita nyo po sa screen dahil binanggit ko na po ang 6-digit lucky numbers ngayong gabi. Kaya magtawagan na tayo. Tatawagan kita ngayon. Sagutin mo kaagad. Good luck mga kalaki.